Hello po.
Nakalegs-legs lang ako. Tingin kaagad ako pag hello po.
Hello po. Kararating lang namin. Ito yung mga inday. Upo-upo konti. Kasi kararating lang din namin.
Nagkaabalahan na siya kasi may pinagkabisihan na siya. Hindi siya makakatulog ng tanghali na.
<laughs> Na-challenge kasi ako sa mga vlog-vlog. So, mag-vlog din tayo. <clears throat> Tapos, kailangan talaga magtagalog. Kasi para maganda daw, maraming nakakaintindi. So, ngayong gabi, gabi dito sa Kuwait, umaga sa Pinas. Pagod kami ngayon kasi dumating yung amo namin. Kaya to the max yung trabaho. Kaya late na kami pumasok, umuwi sa bahay namin. <clears throat> Dito, ako pagdating dito sa taas, syempre, mag-a-apply kami ng Vaseline. <laughs> Vaseline lang para sa mukha. Nakapaghilamos na ako sa baba. Nakapag-toothbrush. So, dito na ako nag-a-apply ng Vaseline. Mix siya ng mga lotion na Johnson, cream na Nivea. Ganun lang. Apply-apply lang. Yung iba namin kasama, wala pa. So, kami dito yung nauna. Bali, apat kami dito sa kwarto. So, kami lang yung dalawa ang nauna dito. Tapos, mamaya pa yan sila. Ayan. Siyempre, lagay kami apply-apply. Para gumanda yung mukha. Pag uwi ng Pinas, siyempre, magperla na kami. Kasi wala nang pera eh. Pero dito, maganda yung mga lotion nila dito. Siyempre, pag may trabaho ka, makakabili ka ng mga personal things mo. Pag wala kang trabaho, medyo budget. <clears throat> Gusto ko sana mag-vlog sa baba, kaso bawal kami. Kaya, no choice, dito na lang kami sa kwarto. Kasi baka mag-trending yung vlog namin, baka trending <laughs> din kami sa baba. Ganun lang.
Ay, Diyos ko, kapagod. Ayun lang. Tapos, pahinga lang kami ng konti at saka makatulog din. Ito lang yung libangan namin. Makahawak ng phone. Libangan ng mga OFW dito sa Kuwait. Nag-try ako mag-vlog kasi parang na-inspired ako sa mga ibang nakikita ko sa FB na nagba-vlog. Sabi ko makapag-try nga. Hello sa inyo lahat. Oh. Daw nagtambok gid ko diya haw. Daw nagtambok gid ko diya haw. Pero gutom kami ha, wala pa kami mayo kakaon. Buwas busy naman kami. Maabot. Buwas busy naman kami. Maabot naman na yung, madarating na naman yung amo naming lalaki galing ibang bansa. So, mga busy naman yung mga inday. Trabaho doon, trabaho dito. <clears throat>